So what's up sa inyong lahat mga kanter. So ngayong araw pala mga kanter ay ay gabi.
Gabi. Gabi ngayon mga kanter.
Oh, nandito pala kami ngayon sa Pawikan. Nagdayo kami ng trap. Nagtaan kami ng mga trap dito sa Pawikan.
<laughs> Oo, pangalimango mga kanter.
Tap, mm, tapos nagdala kami ng lambat para pang-ulam.
Hmm, bitana kung tawagan dito sa amin.
Oh. So ngayong gabi nga mga kanter ay magpapandaw kami ng mga trap na tinaan namin kanina. So mm,
Mga nine, nine P M ganun, ten.
maglalambat muna kami para may pang-ulam bukas.
Tapos, oh, tapos pag low tide, magpapandaw kami ng mga trap na itinaan namin. Tapos pag may huli, kukunin namin, tapos ilalatag ulit namin.
Mm. So ayun.
Ayun, kape tayo mga kanter.
Abang-abang na lang mga kanter mamaya. Papakita namin yung mga huli namin.
Yun.
Luros. Hindi kaya.
Naling.
Kulambutan.
Hindi daw. Iyo.
Ano?
Kulambutan ba gani?
Namutan. Ano, mga kanter.
Bugaong mga kanter.
First class. <laughs>
First class na isda. Made in Thailand.
Ayun o.
Bungkang. Kupon. Sinigot niya.
Yung trap namin mga kanter. Oh. Hindi pa nakapasok yung alimango. Nasa labas pa. Ayun o. Kumakain pa ng bungkang. Nasa labas lang siya. Inauna na kasing mga kuyan. Ano? Ayun o. Naka-spot mga kanter. Wala pang laman. Walang laman yung trap namin dito. Ano, may huli na kami mga kanter. Oh. Ay, malaki.
Medyo laki.
Yun o.
Di ng paon kanter.
Kalahating kilohin.
Ayan po ano.
Tapos ito yung ibang huli namin mga kanter.
Hmm, hindi na namin na-videohan.
Hindi na namin nabidyoan.
Yung mga hunter. Dakula sa bungkang.
Chinilas. Chinilas.
Ito pa mga kanter. <laughs> Sinilas.
Grabe na baga pang bungkang ka.
Tapos, di mo pwede.
Iyo.
Yan, gak din ano.
Ay, mayroon pa.
Gak dinan.
Ayun o, dalawa pa mga kanter.
Mga good size na.
Mon, gak din ini.
Yun, size size.
Oh, ano yung gawatan mo?
Left, mako kang mapod.
Oh, saran mo, sar.
Pwede man daw, mura ka maglakod.
Cross.
Pwede naman do.
Crossing an boy.
Yo, crossing.
Ano, talian mo na mga kanter.
Kwart.
Ito yung mga huli namin na kaligmata mga kanter. No?
Hmm.
Tapos yun, kay Rape oh.
Eh, meron na.
Meron naman malaki.
Red crab.
Medium. Medium na red crab. Ayan o.
Banda tayo ko saro.
Baktas.
Uy, ano lang?
Mo ko saro ide.
Sa sod.
Mabusa na Rape ta. Nakabitis ka.
Ha?
Pupusa na muna. Kaya ko ini.
Kuno tas paon, Jigo.
Ito may taan.
Balik dyan. Sayang ka na.
Ayo, iyo pala, iyo.
Iyo halot ng tanan sa di. Saro nila.
Ayan mga kanter. Tinatalian na ni Rape. Tapos tataan ulit yung mga trap para magpanda ulit kami bukas. Ay!
Di marunong tumali.
Medyo matapo na yung straw.
<laughs>
Akan. <laughs>
Medyo manta po.
Hmm, pumuputok.
<laughs> Pumuputol.
Masyado ka nang malakas sa mundo ng mga tao, Rape. Napuputol mo na yung straw.
Hmm, dahil na, saro na.
Ayan, baktas man.
Hmm, ito ng bitis mo.
Tuturos yan, Rape.
Ayan na.
Hmm.
Ito yung sa trap mga kanter. Tapos yung ibang ibang spot.
Dito sa kabilang spot. Ay, dalawa.
Ay, dalawa. Yun o. Yung malaki.
Hmm.
Yun o.
May alas.
May ano pa, as.
As dagat.
Yun o.
Dahil naging paon.
Meron dyan.
Ito.
May pain tayo dyan.
Yun o, dalawang malaki mga kanter o. Ay, uran. <laughs> Ulan na mga kanter.
Paano ini?
Hindi rin.
So yun mga kanter. Nakauwi na kami. Pag pandaw. Nagutom si Kanter Raymond.
Hindi kami naka, nakapag-video ng maayos mga kanter.
Ulan.
Lakas ng ulan.
Time check oh. one fifty-eight. So magkakape muna kami mga kanter. Magiinit pa kami. Ayan.
Lalambat pa kami mga kanter.
Mm.
Bitana. Tapos yung ibang trap, tinaan ulit namin.
Mm. Yung mga alimango nandun sa bangka, tapos yung mga bungkang. So, abangan na yun na lang bukas mga kanter.
Pagpanda ulit.
Mm.
Sana makahuli ulit kami mga kanter.
Medyo malapit na.
Ah, itong bangka ko mga kanter. Bawal! Bawal! Dito na kami sa spot mga kanter. Oras ngayon, nasa anong oras na kanter?
Time check, eight nineteen.
eight nineteen. Yan, magpapandaw na kami.
Ikudon ta? Dua.
Mata. Susako! Ah, di na, di na pala. Yun, magpapandaw na kami mga kanter.
So yun mga kanter, dito na kami magpapandaw ng mga trap na tinaan namin.
Meron.
Meron?
Medyo malaki. Ay, malaki.
Oo, gumagalaw na oh.
Malaki nga.
Malaki. Ayun! Medium na.
Medyo malaki.
Malaki mga kanter.
Yun!
Uh, dali.
Dali natin malaki. Ang taba.
Ang taba mga kanter.
Napakataba yung sipit niya, oh. Pudpud na.
Oo.
Yun.
Ayos.
Basamba.
One down mga kanter.
Yun. Kadali rin.
Ayun, lipat na tayo mga kanter.
Thank you Lord.
Nandun pa yung ibang trap natin. So yun mga kanter, dito na kami sa kabilang spot. So dito na kami nagpapandaw. Yun oh, meron na mga kanter, medium.
Meron.
Meron. Medium.
Meron. Kadali ng medium.
Dale. Yung mga trap natin nasa unan pa, yung iba. Dale. Tara. Dito na tayo sa susunod na trap mga kanter.
Parang meron.
Meron. Yun, meron nga.
Yun, meron. Medium mga kanter.
Dale.
Yun o.
Ayos.
Tsamba ng medium.
Medium na naman. Thank you Lord.
Okay, kuya.
So lipat na tayo mga kanter.
Yung na lang mga kanter yung mga drop.
Doon. Yun. Dito na tayo sa susunod na trap mga kanter. Uy.
Meron.
Ay, meron.
Medyo mga kanter.
Medium na naman.
No.
Dale.
Pachamba ulit.
Ayun. So lipat na tayo mga kanter. Nandun pa sa unan yung mga trap natin.
Mamadali kasi kami.
Nahabol namin yung low tide. Baka hindi na kami makalabas dito. Dito na tayo sa susunod na trap.
Ito. Ay meron.
Ayun, kita na. Meron?
Medium.
Uy, medium na naman mga kanter oh.
You know.
Ayos.
Mga kanter. Medium.
Uy, yun.
Yun. Malaki.
Ayos mga kanter. Dale.
Malaking medium. Big jum.
<laughs>
Yun.
So lipat na tayo mga kanter. Yun mga kanter. Dito na tayo sa susunod na trap. Magkalapit lang mga kanter yung trap natin. Sana madagdagan na ulit.
Yun. Malaki.
Saan?
You know.
Ay oo.
Medium. Medium na naman.
Ayos.
Yun.
Big. Uy, laki.
Oh. <laughs> Nakachamba pa tayo mga kanter.
Dale. Woo.
Ayos. Thank you Lord. Chamba pa ng malaki.
Sana meron pa dyan sa unahan.
Pangdagdag sa huli namin mga kanter. Uy, uy, uy. Ang putol.
Huwag maputol.
Matapang.
Ayun, lipat na tayo mga kanter. So yun mga kanter, dito na tayo sa susunod na trap.
Meron mga kanter.
Meron?
Oo.
Uy, ayos.
Padagdag tayo, medium.
Medium na.
Oo. Medium. Kaso siya lang sipit. Yung mga kaligmata kasi lalaki.
Uy, delikado yan.
Up, up. Uy.
Uy! Huwag ka naman sana.
Mga giant yung kaligmata mga kanter, oh.
Hmm, lalaki.
Ito yung alimango. Meron. Yun.
So yun. Punta na natin yung susunod na trap mga kanter. Kanter, dito na tayo sa last na trap. Sana makahuli pa tayo.
Uy, walang laman.
Wala.
Wala.
Ay, wala. Uy, may ano?
Uy, alimango mga kanter, oh.
May alimango.
Ay, nagpapalit mga kanter.
Ay, oo.
Yun oh.
Ayun, nagbaba, nagbabasag na yung ano niya, shell.
Yun oh. Yung gilid, nagpapalit na siya oh. Yun oh.
Nagpapalit na ng shell.
Yun, hayaan na lang natin mga kanter.
Oo. Tingnan mo yung mata, nasa ilalim na.
Oo, wala na.
Ayan oh.
Palubog na. Yun, hayaan na lang natin mga kanter para makapalaki pa siya.
Oo. Kaya pala hindi pumasok sa ano natin.
Hindi pumasok sa trap. Sayang. Yung napagtatagan sana pala natin, may alimango.
Kaya pala di na pumasok ayan oh.
Ano, bumubula.
Papalit na siya.
Yun.
Ha?
So, pabalik na tayo mga kanter.
Wala na kami papandawin.
So yun mga kanter. Pauwi na pala kami. So, yung mga trap natin nandito na sa bangka. <laughs> So ito pala yung huli nating alimango mga kanter.
You know?
Halos mapuno na rin yung timba ng buisin.
You know?
Package three days two nights. <laughs> Walk in mga kanter. So biyahe pa kami mga kanter papunta doon.
Uwi, mga ano, mga five hours, one minute and thirty seconds.
Pauwi. thirty minutes. So yun. Thank you Lord. Meron tayong biyaya.